seventy-five years. You know, props to the Federation of Free Workers. Abay hindi biro ang tuloy-tuloy na serbisyo sa manggagawang Pilipino. Panalo ang diskarte ni Pads Walter Hogan at ni Tatay Johnny Tan. Sinimulan nilang kausapin ang mga manggagawa about their rights at mga social teachings ng simbahan sa Institute of Social Order. Pagdating ng nineteen fifty, they did more. Itinatag nila ang F F W upang ang malayang manggagawa ang tumindig para sa kapwa manggagawa. This October, ang kanilang birth month, we honor Pads Walter and Tatay Johnny with the F F W's Founders Day. Mga talakayan, art workshops, campaign meetings, at organizing na malupit. For the big W para sa ating mga founders, we honor them with service by, for, and with the workers.